Puspusan na po ang isinasagawang konstruksyon ng mga flood control projects ng pamahalaang panlalawigan po ng Capitol Complex upang matugunan ang problema sa pagbaha, lalo na ngayong panahon ng tag-ulan. Ayon po sa ulat ng Provincial Engineering Office, kasalukuyang ginagawa ang drainage canal sa magkabilang panig ng Capitol Complex upang masiguro ang maayos na agos ng tubig ulan. Bahagi rin ng proyekto ang paglalagay ng kaukulang floodgate at ang pagpapalawak ng may 2 kilometrong drainage canal sa San Vicente River sa bahagi ng Maramba Boulevard. Ito ay magsisilbing catch basin ng tubig mula sa nasabing lugar. Ang mga nasabing inisyatibo ay bahagi ng Capitol Complex Redevelopment Project na inaasahang matatapos sa Setyembre 2026.
IFM News. IFM News. IFM. IFM News.